Bigla naman natin naisipan talagang mag-bikeries, oh. Bike check, bike check, bike check. <laughs> Let's go, lilingon pa yan, syempre. Yan talaga. So, ayun na nga mga insan. Skid check muna tayo. Wala nang intro-intro to. Let's go! <laughs> Sound effect pa eh, no? Alright. Let's go. Ride tayo mga tol. And ito araw everyday na ginagawa ko. Ayan, yan, yan. Kung napapansin nyo yan, kung napapansin nyo yan, kung napapansin nyo yan, malaking tiyan na yan. Ayan ang tutunawin natin mga tol. Hindi tayo titigil hanggat di natutunaw yan. Yan, kala mo talaga eh, oh. Gumagano naman, no hands, no hands pa eh. Sige. Sige, tol. Sige, do it mo yan. Let's go. <laughs> Mga bro-bro. Eto na to, mga bro-bro. Bikeries na to ng odd ng mga bro-bro. Yun, oh, tumitingin pa sa kaliwa. Ay, kala mo talaga eh, no? Tingnan mo yung tiyan talaga. Yan talaga, tol. Isipin nyo kung gaano ka... Siguro, lilibutin ko muna buong Pinas bago ko matunay ang tiyan na yan. Kitang-kita nyo yung tiyan na yan. Yan. Naku ng pucha. Tumataas pa ang kamay ng idolo natin. Yan. Oh, gigigil pa. Ayan. <laughs> Yan, papunta yan. Pauwi na kami yan, mga tol. Pauwi na kami yan, mga bro-bro. Eto na, medyo paangat na to at medyo ginagaspol na ni Mami Bird yung e-bike dyan. Siyempre, hingal-hingal na tayo dyan. Medyo malayo-layo. Siguro naka 10 kilometers na ako bago ko na-record tong video na to. Yan. Sige mga bro-bro, tuloy lang. Eto na, pauwi na rin tayo. Nax, yan, nakita ko yung shot na to. Ginaya ko lang din to shot sa'yo, Kuya Green Mamba. Yan, nakita ko lang tong shot na to. Napakalupit ni Kuya Green Mamba. Yan, nakita ko na yung shot na yan. Ginagaya-gaya ko lang. Yan lang. Patapos na rin tayo mga bro-bro. Maraming salamat. Pakikalat, pakikalat tong stream na to. Pakikalat tong vlog na to. Ikalat nyo. Kahit saan, mga tol, suportahan nyo ang araw-araw na pagbabike natin. Tiwala lang, matutunaw natin yung tiyan na yan. Yeah, let's go! Pew! Much love and respect sa inyong lahat, mga idol.